What's up mga ka-DHB? Isang magandang araw po sa ating lahat mga ka-DHB. Meron pong nag-order po sa atin ng mga biik po ano, at aalaga natin ng barako ngayon ay wala pa po tayong mga makukuhang mga biik. Kaya minabuti natin na hanapan po natin si Bossing ng kanyang aalagaang mga fatteners na baboy para sa pangkatay niya sa mga susunod na mga buwan mga ka-DHB. So dito po natin ma-apply mga ka-DHB kung paano po ba pipili ng mga biik. Makikita nyo yung mga likuran natin. Yan, yan. Ito po. So lumalabas po dyan ang katanungan kung paano tayo pipili pag tayo po ay bibili ng mga biik sa mga backyard hog farmer po, ano. Kung ano pong mga basihan natin para mapili po natin yung mga biik na pwede nating alagaan na magaganda naman po yung klase. So puntahan po natin. Sa pagpili po ng mga biik mga ka-DHB na ating bibilhin, unang-una po natin sisilipin dyan ay kung kumakain na po ba ang mga biik. Pangalawa, pwede rin na naman po natin tanungin ang may-ari kung magaganda po ba ang lahi na pinanggalingan ng kanyang inahing baboy. Para sa akin po, tinitingnan ko po yung lakas ng kumain yung mga biik at marunong na po bang uminom ng tubig. Ang pangatlo mga ka-DHB ay mag-iimbestiga po tayo kung meron po bang sakit sa area nila o wala po bang sakit. Dahil sa panahon ngayon ay napakalaganap po ng sakit mga ka-DHB. Silipin din po natin ang mga biik kung meron po bang matamlay o meron po bang mga defect o yung inuubo po yung biik, ayaw kumain ng mga biik. Sisilipin din po natin yan. At magtatanong na rin tayo kung ilang araw na po o ilang buwan na po ang kanyang mga biik po. Ano? Kung ano po ang pinapakain, kung anong oras po sila nagpapakain, at paanong paraan sila nagpapakain sa kanilang mga biik po. Ano? Meron kasing iba na nagpapakain ng dry feeding o yung wet feeding ang pagpapakain nila at ilang beses sila nagpapakain sa isang buong araw. At itatanong din po natin kung napurga na po ba ang kanyang mga biik po. Ano? Tatanungin natin yung may-ari kung magkano po ang benta ng kanyang biik. Mag-a-attempt tayong tumawad sa mga biik. Kagaya po ng mga biik na to, ang presyohan po nila ay nasa 4,000. Tawad tayo ng may-ari, binigay lang po niya yung tatlo ng 11,000.
Early the next morning.
Tulong nami, oh, gwapo na kayo dito. Kuha na namin yung mga biik. Kaso medyo maulan. Ito yung papakain natin sa biik ni Bossing. Ultrapak.
Sabi ka sa danda.
Oo.
Ubo mo ka sa danda.
Ito yung magiting namin driver, oh. Gaway. <laughs> Shout out. Kahapon. Ha? Sinilip natin yung mga biik ano, mga ka-DHB, at ngayon pupunta na natin at kukuha na natin. Nabayaran na po natin at medyo Mura, mura lang. Dahil doon, dito pa sa sakinan. Mura lang. Oh. Naka-discount tayo. Oh, binigyan tayo ng discount. So, ang nabayaran lang natin lahat ay nasa 3,600 lang bawat isa. Dahil ang presyohan naman ng mga biik dito sa amin ay 4,500 to 4,000. So, naka-discount tayo ng 400 sa mga biik na to. Nabili na rin tayo ng mga gamot niya. Oh. Ito yung Rubifen Strip, Purga, vitamins at oh, kanina. Ito na po tayo. Ang laki na ng mga bahay dito. Ito po tayo mga ka-HB. Pupuntahan na natin yung mga biik na tiningnan natin kahapon. Ito yung mga biik na to, ito yung pinapahanap sa atin ng ating kaibigan. Dahil gusto niya mag-alaga ulit ng baboy. So, tinulungan natin siya maghanap. At sa awa ng Diyos, nakamura tayo sa biik na ito. Hindi naman kagandahan yung mga katawan pero kaya namang palakihin kaagad yung mga katawan niyan sa tamang pag-aalaga at tamang mga lapat ng mga vitamins, mapurga lang. Ngayon, nagbibiyahe tayo. Pagdating natin doon, bibigyan natin yun ng anti-stress. So, yung binibigay natin sa anti-stress ay yung Rubifen Strip po, ano. Wala naman nagtatayo. Sisilipin natin pag bibili tayo ng biik. Marunong kumain, marunong uminom, marunong na rin yung walang diferensya sa katawan.
12 seconds later.
Bali tatlo po ito, no? Dalawa yung pitrin at isa yung puti. So, hahatid natin to doon, kina Bossing.
12 seconds later.
Pag kayo po ay bumili ng mga biik, ihanda nyo na rin po itong mga gamot na ito. Ang pampurga, vitamins, at itong anti-stress. At siyempre yung syringe, o mga ka-DHB. At siyempre yung pakain.
Pakain niya, mga ka-DHB. Ultrapak Hog Free Starter. Yan. Dahil susundan natin mga ka-DHB, no, ang kung anong pinapakain doon sa pinagbilhan natin ng biik, yun din po ang susunod natin na pakain. Ay papakain natin sa ating mga biik. Ito po yung mga biik, tatlo. At nandito na po tayo sa farm ni Sir. At siyempre mga ka-DHB, pasensya na kayo, maingay yung ano, may nagpuputol kasi ng mga puno. So dito tayo para hindi tayo masyado maingay. Siyempre hindi natin palalagpasin mga ka-DHB na bumaba doon sa mga layer chicken ni Bossing, no. Hindi natin palalagpasin dahil ito yung dati nating suki sa layer, sa pagkain nung nag-technician pa tayo ng Promix. So itong mga biik na to ngayon medyo malalaki na. Kung titimbangin mo yan, nasa mga 13 kilos to 14 kilos na. So nabili lang namin, o nabili lang ni Bossing ng 3,600, so nakamura pa siya. Ito po ano mga ka-DHB, ang una-una po natin gagawin mga ka-DHB, pagdating po ng mga biik dito sa inyong mga kulungan, eh, bibigyan na po natin yan ng anti-stress. So ang ginagamit namin dito sa amin na anti-stress, itong Rubipin Strip, para dala na po lahat ng stress sa katawan niya at mga kung ano mang meron sa katawan ng mga biik ay malulunasan. At syempre, pagdating ng mga biik, huwag niyo po munang pakainin kaagad. Ang pakain niyo lang po mamayang hapon, kaunti. At kinabukasan, pwede na po kayo magbigay ng vitamins.
12 seconds later.
Payag ni ko ano? Di may payag balay man eh. Balay man gid. Naman lutuhanan. Unsa man ni murag ilahi man siguro murag kuralon siguro diri ba. Ito po yung pakain niya, Bimig Essential. Dati po itong Promix, ngayon nag-Bimig na sila. Go. Oh. Itlog, oh. Anong size na ito? Almost large na.